For today, link natin yung GCash Visa Card with your GCash account. So ito po yung sa video na to, step by step, paano i-enroll yung newly acquired na GCash Visa Card. Bali ito yung physical na card ng GCash para makapag-withdraw ka sa any ATM machine na naka-BancNet. So, meron lang siyang transaction fee, pero yun, at least minimal lang. Tapos pwede mo nang ma-withdraw yung amount ng GCash mo sa any bank. So yan, meron niyang card number, ito virtual account. So yan, meron din yung code. So ganito yung forma niya. Nabili ko siya around 250 sa GCash na app. So nag-order lang ako online, tapos nag-deliver na siya. So yan, pag dumating na siya, hindi pa siya naka-activate sa account mo. So kailangan mo nang punta sa account ng GCash. So login lang tayo sa GCash. So wait, login sa GCash. Ito po yung naglalagay na tayo sa GCash. Loading lang, processing. So wait for it. So by the way, itong GCash card is Visa na siya. Meron rin kasi akong yung Mastercard. So login muna tayo, okay? So once na makalagay ka na dito sa GCash, punta ka lang dito sa cards. Meron yan. Dito ka sa cards. Punta ka ng cards. Tapos, dito maglo-load yan. So yan. Dito ako nag-order ng card. Dito, link my card. So, meron na kasi akong physical. So, ililink ko na lang yung card. So, upon linking the card, click mo lang. Yun. So, hanap yan ng code. So, ano rin yan? Autofill. So, wait lang. So, waiting for messages. So, ito yung hinihintay nyo na code na magte-text para mag-authorize yung GCash. Bali, yung mobile number, merong ite-text na code. By the way, tips lang. Huwag na huwag nyong isi-share yung code pag merong nag-text sa inyo. So, yun. So, yung number is, yun. So, wait lang guys. Input ko lang.
Input ko lang yung number. Wait lang. Nawala yung number na minimize. So, yung number 995319. So, dito. So, yan. Once na ma-encode nyo yan, galing sa code. So, click lang ng submit. So, yun. Ito na sa link my card na, no? So, yun. Ilalagay daw yung last 4 digits sa digital card. Tapos, virtual account. Yung 12 digits. So, sa last 4 digits ng virtual account, ito rin kasi yung virtual account. So, yung meron rin kasi itong card number, ito sa baba, virtual account. So, yung hinihingi niya is yung last 4 digits sa card. So, last 4 digits sa card, ito. So, 48456. So, lagay nyo lang 8456. Tapos, itong sa virtual account, dito, sa ano, ito yung 12 digits na number. So, paklasin ko lang to ha. Wait lang. For security reasons rin yung ginagawa ko na, wait lang. So, guys, after encoding, pwede ko na i-click na next. So, kung naalala nyo, yung code ng number, so yung code is, ito yung 456, ito yung sa 4 digits sa last card, virtual card, ito yung naka-cover dito. So, make sure na encode nyo yan dito. And click next. And processing. So, yun, nag-confirm na. GCash card has been successfully enrolled. O, yun. Tapos, meron ka ng manghihingi na yan ng 6 digit na card na PIN para sa 6 digit.
Yan, after encoding the PIN, next. Then yun, successful na yung ano, meron ka ng reference number tapos nag-text na rin. Oh, GCash now is enrolled. Alright. So, GCash card link na. So, successful yung linking natin dito sa GCash Visa Card. So, okay na okay na to guys. Kasi ano siya, ng GCash na link na yung card. Okay, so sulit na sulit. Pwede na tayong mag withdraw any ATM. Okay, so share and subscribe if you learn something about this video. Maraming salamat.